Good day mga kabicoming! Nakabili ka ba ng budget mountain bike at iniisip mo na mag-upgrade at di mo alam kung anong uunahin? Para sa iyo ang video na ito. Bagong lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina Ian Insigne, Dico J, Liam Talents at sa kanyang grupong Faisco Bikers, Chris Awa TV, Isaac Jan Canto at kay Hustler Vibe. Special thanks and shoutout din sa BTC Cycling at kay White Mix Motovlog sa pagpapahiram nila ng videos na ginamit ko rito sa vlog na ito. Sa mga nais pong pa-shoutout, just comment down below, #shoutout, and you can also message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista. So ano nga ba ang unang dapat i-upgrade sa iyong budget mountain bike? Kapag may nagtatanong sa akin ng ganyan, usually ang sinasagot ko ay kung anong unang masira o malaspag. The problem is, baka nag-uumpisa pa lang sa iyong pagpadyak, ikaw na ang malaspag o magkaroon ng sira at madala ka na magbike o magsawa ka na. Dahil nga, hindi naging maganda ang iyong riding experience sa iyong budget mountain bike. Ang unang part ng video na ito ay pagtutunan natin ng pansin ang kailangang i-upgrade para sa safety at comfort. At ang mga susunod na bahagi naman ay upgrade base sa kung ano ang nakahiligan mong bicycle ride sa iyong budget mountain bike. Kung ang nabili mo ay 6,000 pababa na mountain bike, malamang low quality yung mga piyesang naka-install dyan at malamang din hindi sukat sa iyo ang bike na nabili mo. Kaya ang uunahin nating upgrade ay yung magpapa-improve ng safety mo at comfort sa iyong bike. Unahin muna natin yung safety. Kung budget bike nga yan, malamang naka-mechanical disc brake pa yan. Kailangan pakiramdaman mo mabuti kung malakas ba o malakas pa ba ang preno. Hindi porke mechanical disc brake lang ang preno ng bike mo, kailangan mo nang palitan agad ng hydraulic brakes. Yung ginagamit kong mechanical disc brake ngayon na single piston ay ito pa yung mechanical disc brake na gamit ko nung nagsimula ako magbike uli noong 2020 pandemic. Once pa lang ako nagpalit ng brake pads at malakas pa rin ang braking power at malambot pigain. So kung mahina na ang braking mo sa mechanical brakes mo, baka meron lang kailangan i-adjust, baka kailangan lang linisin ng disc rotors, o baka kailangan palitan ng brake pads. Kung mahina pa rin ang brake at nahirapan kang pigain ang brake levers, kailangan mo na talaga mag-upgrade ng hydraulic disc brakes dahil malakas ang braking power nito at malambot lang pigain. Additional comfort din ito, hindi lang sa safety. At least, Shimano MT200 na ang bilhin mo dahil subok na ito ng maraming siklista. Ang Shimano Deore hydraulic brakes ay medyo mahal pero kung may pambili ka naman, why not? I heard na okay din ang Zoom hydraulic brakes, so check mo na lang yung mga review. Ang susunod naman ay ang comfort. Kailangan pakiramdaman mo at matukoy mo kung alin ang mga parts ng katawan mo ang sumasakit dahil sa pagbabike. Meron akong videos kung paano mareremedyohan yung masakit na kamay, masakit na batok, balikat, tuhod, binti, likod at puwet. Ang ilan sa problemang ito ay kayang remedyohan ng kaunting adjustment sa iyong bike nang wala kang kailangang i-upgrade. Pero ang ilan sa mga issues na ito ay nangangailangan talaga ng pagpapalit ng pyesa.
Halimbawa na lang, kung ginawa mo na lahat ng adjustment sa bike mo at masakit pa rin ang puwet mo sa saddle, ito na yung time para ma-upgrade ka ng saddle. Baka sobrang tigas talaga ng saddle mo or hindi sukat ang saddle sa puwet mo. Meron din akong video tungkol sa pagsukat ng seat bones para mapili mo ang tamang lapad ng saddle. Kaya mas maganda, personal mo makita muna ang saddle para masukat mo bago mo ito bilhin. Ang isa pang halimbawa ay kung sumasakit ang tuhod mo dahil medyo matangkad ka at masyado mababa ang saddle mo. Masakit sa tuhod pumedal kung mababa ang saddle. Hindi mo naman maitaas dahil maiksi lang ang iyong seat post. Hindi mo rin pwedeng isagad ang taas ng iyong seat post dahil pwedeng masira ang seat tube mo kapag pinilit mo pa. So kailangan bumili ng mas mahabang seat post. Kung ang haba ng seat post mo ay 350 mm lang, kailangan bumili ng 400 mm na seat post para maitaas mo pa ang iyong saddle. Kung masyado namang maliit o maiksi ang frame ng bike mo para sa'yo at hindi option na magpalit ng frame dahil medyo mahal magpalit ng frame, pwede kang magpalit na lang ng mas mahabang stem, kagaya ng ginawa ko sa aking rigid MTB about 2 years ago. For comfort din, pwede kang mag-upgrade ng malambot na handlebar grips o yung grips na may palm rest. Pati na rin ang pedals dahil malamang sira na rin ang bearings ng pedals ng budget bike mo kung mahigit isang taon mo na itong ginagamit para mas maging komportable at smooth ang iyong pagpedal. Sealed bearing pedals na ang bilhin mo para pang matagalan. Isa rin sa sakit ng mga budget bikes ay ang pagkalog ng pyesa sa head tube. Hindi rin komportable mag-ride kung may kumakalog na pyesa. Malamang sira na ang headset ng bike mo. It's about time para magpalit ka ng sealed bearing headset. Usually, straight lang naman yung mga head tube ng mga budget mountain bikes. Kaya pang straight o non-tapered headset lang ang kailangan mong bilhin. Wala pang 300 pesos ang ganitong sealed bearing headset. Natandaan ko rin, ang isa sa unang nasirang pyesa ng bike ko noong 2020 pandemic ay ang bottom bracket. Dahil hindi pa pala ito sealed bearing. Loose bearing pala ito at generic lang. Kaya ilang buwan lang ay hindi na komportableng ipedal dahil kumakalog na. So pinalitan ko ito ng sealed bearing bottom bracket. Square taper pa lang dahil ito pa lang ang kaya kong papalit. At that time, hindi ko pa kayang bumili ng Halotech crankset at bottom bracket. Hindi ko nga alam na meron palang nag-exist na Halotech. But if you can afford Halotech, go for it dahil mas magaan ito kaysa square taper crankset at bottom bracket. Marami na affordable ngayon na Halotech crankset with bottom bracket. Kung 3 by ang gusto ko, I would choose IXF or XC crankset. Marami na rin ang sumubok sa durability nito. Kung 1 by naman, I would choose Racework GXP crankset. Mas magaan daw kasi ang direct mount kumpara sa iba. Marami na rin gumagamit nito. So for comfort, i-upgrade mo yung mga contact points o cockpit like grips, stem, saddle, seat post, pedals, even headset, bottom bracket, at crankset. Ito lang naman ang kailangan mong upgrade kung ginagamit mo lang ang bisikleta mo for everyday bike ride, bike to work, o bike commute. Ang mga susunod naman na upgrade ay nakadepende sa klase ng ride na gusto mo. Kung ikaw ay naging bicycle enthusiast talaga, recreational rider, long distance rider, o karerista, O ano paman, kung anong klaseng ride ang magugustuhan mo ay nakadepende kung saan lugar ka nakatira o nagtatrabaho, kung ano ang trip ng mga siklistang sinasamahan mo, o basta kung ano na lang talaga yung magugustuhan mong ride. Halimbawa, nahilig kang mag long ride pasyal kasama ng mga tropa mo at naka-budget MTB ka at gusto mong pagaanin ang bike mo. Since na mas madalas kayo sa kalsada, I suggest yung bakal mong suspension fork ay palitan mo na ng aluminum rigid fork kahit universal rigid fork para hindi masyadong bumaba ang pedals mo. Ang laki ng igagaan ng bike mo dahil 2 kilong mahigit ang mawawala sa timbang nito kung papalitan mo ng aluminum rigid fork ang iyong stock steel suspension fork. Pero kung gusto mo ng suspension fork pa rin sa long ride dahil komportable ka rito, pwede na yung mumurahing air fork. Malaki pa rin ang difference nito sa weight compared sa stock steel suspension fork mo. Basta huwag mo lang isasabak sa malulubak na trails yung ganitong klaseng fork. Dahil pangkalsada at light trails lang ang ganitong mumurahing air fork. Pero kung gusto mo ng mamahaling air fork na pang trails talaga, pwede rin naman. Okay lang na sumobra sa requirement kaysa kulangin. Pwede ka rin magpalit ng slick tires o semi-slick tires para mas magaan ipadyak ang iyong bike. Kung gaano kapayat, depende yan sa kalsadang dinadaanan mo. I suggest medyo mataba dahil kung maglo-long ride kayo sa mga lugar na hindi mo pa alam, hindi mo alam kung ano-anong klaseng kalsada ang dadaanan mo. Pero sa palagay ko, hindi kailangan mag-upgrade agad ng tires kung okay pa yung dating tires mo dahil usually, fast rolling XC tires naman ang nakakabit sa mga budget MTB. So kapag napudpud na lang, saka mo pag-isipan mag-upgrade ng tires. Pwede ka rin magpalit ng mas ergonomic na handlebar kung mahilig ka sa bike touring o bike packing para mas komportable ang iyong mga kamay at wrist. Pwedeng butterfly handlebar. Dito sa butterfly handlebar, napakaraming hand positions ang pwede mong magawa. Pwede rin ang mas popular na loop bar. Mas popular ang loop bar dahil maganda siyang lagyan ng bag para sa loob ng loop nito. Okay din naman mag-upgrade ng crankset. Kung halimbawa, naka 1x36 teeth ang chainring mo at medyo lumakas ka na at nabibitin ka na sa speed dahil na-outspin mo na ang crankset mo, baka kailangan mo na magpalit ng crankset na may mas malaking chainring like 42 tooth or 44 tooth chainring. Kung mixed terrain ang madalas mo bagtasin, mas mabuti kung 3x o 2x na crankset ang ipalit mo para magkaroon ka ng wide range of gear. At nang sa ganun, ay hindi mo na kailangan mag-upgrade ng mas malaking cogset, RD at shifter para naman makatipid ka ng bahagya. Kapag lumakas ka na, mabibitin ka na rin malamang kung naka 42 tooth chainring ka na 3x pero ang smallest cog mo ay 14 tooth dahil thread type pa ang rear hub mo. Pwedeng rear hub naman ang i-upgrade mo para makapag-install ka ng 11 tooth cog, like 11 to 32 cogset. Mas mabuting sealed bearing na hubs ang piliin mo kahit hindi marami ang pawls para lang matibay at smooth ang ikot ng gulong mo. Mabilis na rin ang 42-11 chainring cog combination. Mas okay talaga kung 2x o 3x ang chainring mo kung mixed terrain ang babagtasin mong kalsada.
Kung ikaw naman ay nahihilig sa trail rides o XC rides, medyo marami kang kailangan i-upgrade. I suggest magsimula ka sa fork. Yan kasing stock steel fork, pwede lang yan sa very light trails at kalsada. Hindi yan pwede pang matagalan sa trails. Lalo na kung kinakalawang na yung loob niyan, pwede itong mabali kapag ikaw ay nagra-rides na sa trails. Mas mabuti mag-upgrade ka na ng high quality air fork dahil nakasalalay dito ang iyong safety sa trails. Para kampante ka rin na hindi ito mababali. Basahin mabuti ang safety precaution sticker na nakalagay sa suspension fork mo. Mas mabuting sundin ang nakasulat dito. Para sa XC o trail rides, mas mabuting mag-upgrade ka ng fork. Yung quick release ha, hindi yung true axle. Dahil kung budget MTB yan, malamang quick release ang dropout niyan. Malamang straight din ang head tube ng budget MTB mo. So ang hanapin mong fork ay straight o non-tapered. Kung sakaling tapered ang head tube ng budget MTB mo, ang bilhin mo suspension fork ay tapered din. Piliin mo ang air suspension fork na may at least 100 mm fork travel at merong at least 32 mm na stanchion diameter. Kung afford mo ang air fork na may 34 mm stanchion, mas okay yon. Mas mataba ang stanchion, mas mataas ang travel, mas mataas ang kakayahan na mag-absorb ng shock o tagtag at vibration sa malalaking lubak o kahit sa drops. Again, mas mabuti nang sumobra sa requirement ng iyong bike kaysa kapusin ka dahil nakasalalay dito ang iyong safety. Meron din namang air fork na payat ang stanchions like the Manitou Markhor na meron lang 30 mm stanchions at 80 to 100 mm lang ang travel. Pero kaya nitong mag-perform sa trails nang wala kang alalahanin. Meron din namang 32 mm stanchions at 120 mm travel na madaling mawasak sa trails kagaya nito. Huwag kang bibili ng ganito sa XC rides at basic trail rides. Mas mabuti ma-upgrade na rin ng tamang gulong. Kapag budget MTB kasi yung bike mo, malamang fast rolling XC tires ang nakalagay dyan. And probably, kung isang taon mo nang ginagamit yan, pudpud na rin ang gulong mo. So it's about time na mag-upgrade ng legit na XC tires at least. Like Maxxis Ikon, Maxxis Rekon Race o anumang XC tires na katulad nito. Pero huwag mo nang balakin na magkabit ng tires na mas mataba pa sa 2.25 dahil hindi na yan naakma sa narrow rims ng mga budget MTB. Kung gusto mo magkabit ng mas matabang tires, kailangan mo magpalit ng mas malapad na rims. So at least XC tires ang kailangan sa mga ganitong rides dahil nakasalalay din dito ang iyong safety. Pwede ka kasing madulas sa trails, especially sa mga lusong, ahon at corners kung mali ang gulong na gamit mo.
Kung mahilig ka sa XC rides, mabuting mag-upgrade na rin ng drivetrain. Kung naka 3x ka, mas mabuting mag-upgrade ka sa 1x. Pero optional naman ito, pwede ka pa rin naman mag 3x o 2x sa mga trails. Mas madali lang kasing i-shift kung naka 1x ka na lang sa mga XC or trail rides. Sa cogs naman, mas mabuti kung meron kang at least 11 to 42 tooth cogs. Pero better kung meron ka pang mas malalaking cogs, lalo na kung naka 1x ang crankset mo. Siyempre, consequently, kung naka thread type cogs ka pa or stock cassette type cogs pa yung naka-install dyan sa bike mo, kailangan mo na rin mag-upgrade ng hubs na cassette type na pwede ang mas maraming speed na cogs. I suggest 12 speed hubs para isang bilihan ka na lang kung sakaling maisip mo mag-upgrade in the future. Also, bilhin mo na rin yung hubs na maraming poles like 6 poles at may 3 teeth na rin bawat pole para mas fast ang engagement ng iyong pagpedal. Mas magiging mabilis ka kasi sa trails kung walang pedal slack ang iyong pagpedal. Advisable din na mag-upgrade ng RD kung balak mo seryosohin ang XC at trail rides. I would recommend Shimano M5120, M5100, M6100, at pataas. At syempre, ang mga corresponding shifters nito. Bakit ito? Ang mga RDs kasi na to ay may mga clutch. Sa trail syempre ay napakakaldag. Itong clutch na ito kapag naka-on ang makakabawas ng paghampas ng kadena sa chainstay. At ang mas mahalaga, ito ang magpe-prevent ng pagkalaglag ng kadena sa chainring. Malakas na ang spring ng mga Shimano Deore RD, pero naging mas matigas pa ang RD kapag naka-on ang clutch nito. Paano naman kung nahilig ka sa mga MTB Criterium na naging popular na talaga ngayon dito sa Pinas? Kagaya ng upgrade sa long ride, mas mabuting pagaanin din ang bisikleta. Again, kailangan magsimula sa pagpapalit ng stock suspension fork mo to aluminum rigid fork. Hindi lang basta-basta rigid fork. Kailangan maging mindful ka rin sa magiging tire clearance nito. Mas maliit ang tire clearance, mas maganda, mas aerodynamic. Halimbawa, ang tires mo ay 27.5 by 2.0 o 2.1, sakto ang tire na ito sa Promend FK406 or Espacio Rigid Forks. Kung ang tires mo naman ay 29 by 2.1, bagay na bagay ito sa Ragusa R300 27.5 Rigid Fork. Disadvantage ka lang kung mataba ang gulong na gagamitin mo sa criterium. Hindi rin naman inaalaw ang masyadong payat na gulong. Bawal ang hybrid sa mga MTB criterium. Sa MTB criterium, kailangan mo rin mag-upgrade ng chainring kung mga patag na criterium ang gusto mong laruan, dahil kadalasan naman ang mga MTB criterium ay sa patag, chainring lang ang kailangan mo palitan. Kung 29er ang wheelset mo, at least 42 tooth chainring ang advisable kung 11 tooth cog ang pinakamaliit mo. Kung 27.5 naman ang wheelset mo, at least 44 tooth chainring ang maganda. Again, kung 11 tooth cog ang pinakamaliit mo.
Kung 26er naman, at least 46 tooth chainring naman. Also, 11 tooth cog ang pinakamaliit mo. In my opinion, yan yung mga minimum size ng chainring para sa bawat size ng wheelset para maging mabilis ka sa kalsada. Sa tires naman, kung knobby ang tires ng MTB nyo, disadvantage sa'yo yan sa kalsada dahil mabigat ipadyak yan. Kailangan mo mag-upgrade ng fast rolling XC tires na may maliliit ng knobs para mas maging magaan ipadyak ang bike mo. Meron ding MTB criterium na uphill. So dito, di mo kailangan masyadong malalaking chainring. 36 tooth chainring or 38 tooth chainring, okay na sa mga uphill race. Essential din ang malalaking cogs kung ikaw ay naka 1 by. Kailangan at least meron kang 11 to 46 tooth cogs. Kung kailangan mo magpalit ng malalaking cogs pero naka-thread type hubs ka lang, kailangan mo rin mag-upgrade ng hubs mo. Ang bilhin mo ng hubs ay yung kaya mag-accommodate ng 12-speed cogs, kahit pa 10-speed cogs lang ang balak mo ikabit, para lang hindi ka na kailangan magpalit ng hubs kung magpapalit ka ng 11 or 12-speed cogs in the future. Pwede mang rear hub lang ang palitan mo, pero isabay mo na rin pati ang harap dahil kaunti lang naman ang difference para mas poging tingnan ng bike mo. At medyo gagaan din ng bahagya ang bike mo dahil ang mga bagong hubs ngayon ay aluminum alloy. At kung kalawangin pa ang spokes mo, palitan mo na rin ito ng stainless steel spokes para masulit ang pagpapa-assemble mo ng wheelset. Okay din ang 3x na crankset, pero dito kasi sa uphill race, mas critical ang magaang na bike. Mas malaki ang advantage mo kung malakas ka na, magaan ka pa, at magaan pa ang bike mo. Critical dito ang power to weight ratio. Kaya sa mga ganitong uphill criterium, pwede mong pag-isipan ang pag-upgrade ng crankset to outboard o hollow tech bottom bracket and crankset. Kung gusto mo pang pagaanin ang bike mo for uphill criterium, pwede mo rin pag-isipan ang pag-install ng mga carbon components like carbon fork, carbon stem, carbon handlebar, at carbon seat post. And by the way, may mga XC races at criterium na hindi ina-allow ang mga naka-flat pedals lang. So pag-isipan mo na rin mag-upgrade ng pedals at shoes. Kung criterium, pwedeng road bike cleat pedals at shoes or mountain bike cleat pedals at shoes. Kung XC naman, dapat ay mountain bike cleat pedals at shoes naman. Hindi advisable ang pang road bike dahil baka may pagkakataon na kailangan mo maglakad sa XC trails. Medyo mahirap ilakad ang road bike cleat shoes. Kung ang nakahiligan mo naman ay enduro o downhill, kailangan mo nang bumili ng ibang bike dahil iba na ang geometry ng frames ng enduro at downhill bikes kumpara sa XC mountain bikes. Kung meron pa kayo naisip na upgrade sa iyong budget mountain bike ayon sa nakahiligan mong ride, huwag po kayong mahiya mag-comment sa ibaba. Baka makatulong ito sa ating mga kapadyak. Kung meron din kayong mga katanungan, comment nyo lang din po sa ibaba. So hanggang dito na lamang po. Please become a siklista, please like this video, do not skip ads, and please subscribe. Thanks for watching.